Hello guys! So ngayon magluluto ako kasi last day of Ramadan ngayon. Magluluto tayo ng maglobe. Nasa kusina tayo. Last day ng Ramadan. Bukas ay Eid na. So wala kaming kasama. Nag-vacation yung amo ko, yung tatlo. Bali, dalawang bata na lang yung natira dito. So sila yung paglulutuan natin. Okay guys! Magluluto tayo ngayon. Hello guys, good morning. Ngayon magluluto tayo ng maglobe. Last day po ng Ramadan ngayon. Ito, malube yung lulutuin ko. Lalagain ko muna yung ano ko, yung karne. Pero ibang klase naman yung pagluluto natin. I-fry lang natin yung sibuyas hanggang sa mag-brown. Then, ilagay na natin yung karne. Ayan. Haluin lang natin. Natin ng tubig for boiling po. Ayan. So guys, lagyan lang natin ng pangpatanggal ng lansa ng karne. Ayan, bay leaves. Cinnamon stick. Ayan po. Pamintang buo. O, hayaan natin kumulo hanggang sa lumambot po yung karne. Ayan po. Hinaan lang natin konti yung apoy niya para lumambot siya agad.
Yan, prepare natin yung potato. Eto na yung talong ko. Yes, yan. Nilagay na natin yung kamatis. Ang potato, i-arrange lang natin sa gilid. <clears throat> Sa tabi lang po ito. So guys, yung talong din natin, ilagay din sa gilid yung talong. Ayan. Lagay natin sa <laughs> ligid. Sa gilid yung talong. Ayan. Sa gilid din yan. Mainit po. Mainit ang talong. Lagay natin sa gilid din. Ayan, mainit po.
Yung amoy niya, buong bahay yung amoy niya, it's okay lang, bahala sila. So, ilagay natin dito sa gitna. Okay na po, puno na yan, tama na. So, okay na. So, ilagay natin sa gitna yung cauliflower. Ito. Ayan. So, ayan na po. Ready na yung mga gulay natin. Nailagay ko na lahat. Napansin nyo po, ito is talong. Sa gilid lang nilagay ko patatas. Tapos yung sa ilalim niya is tomato, kamatis, tapos yung ano, karne, tapos itong cauliflower. Bali, yan. Ang kulang na lang po ay bigas. Ngayon, isusunod natin yung bigas and then lagyan natin ng tubig. Then, lulutuin na natin. Pero mamaya pa. Mamaya natin lutuin mga 5 p.m. Prepare lang po natin. White rice po yan. Isang mug. Tapos, isang brown rice po. Yung malalaki yung butil niya. Yung bigas natin guys, hinugasan na natin. Lagyan lang natin ng mga spices. Spices guys. Yung bigas natin guys, may ano na, spicy. Then, paghaluin lang natin. Halo lang, halo. Mikos, mikos guys. Yung ano natin, kaldero, yung mga gulay. Then, ilagay natin yung bigas sa top, sa taas. So, ayan na guys, ready to cook na. Tubig na lang yung kulang. <clears throat> So, lagyan na natin ng tubig. 2 cup na rice, bali tatlong tubig na rice, tatlong mug na rice. <laughs> Ay, tatlo, ano ba yun? <laughs> Tatlong mug na rice.
Ano, dalawang mug na rice, tatlong tubig na rice. At bakit tatlo? Kasi yung isang mug na rice is malaking butil niya, malaking bigas o mahabang bigas. Bali, pag isang mug, dalawang tubig. Pero yung white rice, yung maliit na bigas, pag one mug, one mug din yung tubig niya. Ganun ako nagluluto. Two. Got to believe the magic. Pakukuluin lang po natin. Low fire muna. I know. Malakas yung apoy niya muna. Tapos pagka kumulo na siya, low fire na. Ayan na po. Magsiluto na tayo. Time to cook na po. It's 5:30 na. Kasi kailangan natin ng 1 hour yan. Parang uulan pa yung panahon, guys. Makulimlim na malamig. Ewan ko. Last day po ng Ramadan ngayon. Ayan, makulimlim po. Ayan guys, umuulan. Umuulan ng ice. Umuulan po siya ng ice. Ay, nako.
Umuulan po siya ng ice. Ayan. Ang laki-laki ng ice. Ay, God. Ayan. Akala ko ba summer na. Parang ayaw mag-summer. Eh, April na tayo ngayon eh. Oh, Diyos ko po. Ayan po, umuulan. Last day po ng Ramadan ngayon. Pero ayan, umuulan. Pero maganda naman sa nagpa-fasting kasi hindi masyado mainit. Kaya mas maganda sa kanila. Ayan po, oh. Ang laki-laki ng ice nahuhulog. Umuulan po ng ice. Parang ayaw na mag-summer eh. Then, yung dog ko. Rolo! Rolo! Look at me. Parang si Korek ka, no? Oo, ano man. Isa pa to. Sige, upo kayo dyan. Upo, upo. Oh, sige. Ano man. Parang si Korek. Si Korek. Parang si Korek kayo, no? Dito kayo. Nakatambay. Mimi! Hello, Mimi! Eh. Hi! And ito, dito din. Pumunta din dito. Yung alaga mong malaki. Yan. Oh. Nakichismis sila. <laughs> Nasa bintana sila dalawa, oh. Oh, di ba? Saan ka pa? Wala kang kasama pero mayroon naman mga ano. Oh. Oh, ayan.